Hi! Maayong gabii sa tanan. So for today's video is all about the AFAM. Charot. Bitaw, naa lay nangutana nako, no, regarding or nag-message ni siya nako. Asa daw mangita og AFAM or kano. So ang ako lang ikatubag, short video lang ni siya, sa dating site lang yun. So online dating site kay naa didto ang mga seryoso nga mga AFAM. Yes, right. Dating site. So, like Christian Filipina, Filipino Kisses, Harmony, or other dating sites. So, daghan jud kaayo nga mga dating sites nga pwede nato masudlan kung ikaw mangita ka og AFAM og kana kursunado jud ka. Kay sa online dating sites man gud is naa didto ang mga serious or mga maayo nga AFAM. Ngano makaingon ko? Once ni sulod na sila dinha, once ni sign in, ni sign up na sila diha nga dating sites, so meaning nangita na sila og seryoso sad nga partner. Kana lang siya ang akong masuggest. Once again, this is Bel Bisdak, ang iyong lingkod. Mabuhay!